De'Aaron Fox, nagpasabog ng thirty-seven points. Spurs tinakasan ng Blazers para panatilihin ang N B A Cup hopes sa one fifteen to one hundred two. Nagliyab ang opensa ni De'Aaron Fox matapos kumamada ng thirty-seven points at eight assists upang itulak ang San Antonio Spurs sa isang mahalagang one fifteen to one hundred two na panalo kontra Portland Trail Blazers sa kanilang N B A Cup Group Stage matchup sa Portland, Oregon. Dahil dito, nananatiling buhay ang pag-asa ng Spurs sa torneo habang muling lumabas ang kanilang kumpiyansa sa crunch time. Hindi nagpaiwan si Devin Vassell na nag-ambag ng twenty-three points at nagsilbing pangalawang sandigan ng San Antonio sa scoring. Sa kabilang panig naman, naghatid ng matinding laban si Deni Avdija para sa Blazers. Tinutumbasan ang production ni Fox matapos makapagtala rin ng thirty-seven points at eight assists. Ngunit kahit ganoon, kinapos pa rin ang Portland sa huli. Isa sa pinakamalaking pagkakaiba sa laro ay ang free throw shooting. Pumalo ang Spurs sa twenty-two of twenty-five, eighty-eight percent, habang sumablay ang Blazers sa maraming pagkakataon, nagtapos lang sa nineteen of thirty, sixty-three percent. Pinahirap pa ng poor shooting mula sa labas ang Portland, na nag-convert lamang ng twenty-five percent ng kanilang three-point attempts, kumpara sa thirty-three percent ng San Antonio. Sa huling limang minuto, nagkaroon ng pag-asa ang Portland makalipas ang layup ni Kelly Olynyk na nagbigay ng eleven points lead sa Spurs. Kumayod ang Blazers at naibaba ang lamang sa walo matapos ang isang crucial three-pointer ni Toumani Camara, one hundred seven to ninety-nine. Nagkaroon pa sila ng golden opportunity nang ma-review ang isang play at matawag si Olynyk sa isang clear path foul, dalawang free throws at bola para sa Portland. Pero dito nagsimula ang pagbagsak. Hindi nakinabang ang Blazers sa pagkakataon. Si Avdija, na halos perpekto buong gabi, ay nag-miss ng parehong free throws. Sa kabuuan ng fourth quarter, nagsumite siya ng two of eight F T shooting, kabilang ang apat na sunod-sunod na mintis na nagpatigil sa kanilang momentum. Humabol pa saglit ang Portland sa pamamagitan ng hook shot ni Donovan Clingan, one hundred seven to one hundred one, pero agad sinagot ito ni Fox gamit ang isang bank shot sa nalalabing three minutes. Sinelyuhan pa ng dalawang free throws ni Fox sa huling two minutes ang one eleven to one hundred one lead bago nag-turnover ang Blazers sa kanilang susunod na offensive possession. Bagamat naunahan ng Portland sa unang half, na-dominate sila ng Spurs sa closing stretch. Isang three-pointer ni Fox bago matapos ang second quarter ang nagbigay sa San Antonio ng fifty-six to fifty-four lead, isang advantage na hindi na nila binitiwan. May positibo namang balita para sa magkabilang koponan sa pagbabalik ng kanilang mga key players.
Dylan Harper, ang San Antonio rookie, ay bumalik matapos ang calf injury at naglaro ng sixteen minutes, nagtala ng seven points. Sa Portland, nagbalik si Shaedon Sharpe matapos ang injury absence mula Nobyembre eighteen at nag-ambag ng eleven points sa loob ng eighteen minutes. Sa huli, kontrolado ng Spurs ang clutch moments, ang Blazers sumablay sa pinakamahalagang parte. Panalo ang San Antonio at buhay pa ang kanilang laban sa N B A Cup.